Magtanong. May kilala kayong Rolando Vicente.
Kilala.
Concepcion po ito, no?
Ay, hindi ho. Suro-suro po ito.
Ah, hindi na.
Oo, ito na ang Concepcion.
Ha?
Bandaro.
Ah, diretso pa ako doon. Opo.
Suro-suro po ito.
Pero pag diniretso yan, pasaan yan?
Ah, uh, ito suro-suro po. Pinumero ko pabalagtas na po.
Pabalagtas na.
Oo, balagtas na. Yung crossing.
Oo. Do, ibig sabihin, doon pa pala. Ah. Ah! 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 Na. Naipit ah.
Wala ka kasama, sir?
Ah. Wala.
Wala ka kasama.
Paso yun. Teka, teka, teka. Pa,
Pahinga muna kayo. Pahinga muna kayo.
naipit kasi si chan ko pag malaki yung chan. Kuya, pa, pasuyo mo na, pabuhat dito. Pasensya na sa abala, kuya. Ang taas mo.
Ah, ano po, ah, mga dalawang kilometro po.
Dire-diretso lang. Di ka, dire-diretso lang.
Opo.
Doon, Concepcion na. Baka tag- hindi ito Concepcion. Ah, ano ginagawa niyo? Nakatambay kayo.
Ay, dati ko yung anak ko po.
Naantay. Tapos pauwi na rin kayo.
Hindi po, may pupunta ko ba?
May pupuntahan. O sige, isama niyo sa pupuntahan mo tong bigas, tapos idiretso mo sa bahay niyo.
Kuya!
Dahil ang bigas na to ay para sa inyo dahil meron kayong mabuting puso. Natuwa ako sa inyong kalooban. Para sa inyo yan.
Sabi na po, thank you po.
<laughs> Ayos.
Vlogger ho kayo?
Okay na, para sa inyo yan. Ano ba? Baka meron kayo dyan ano, twenty pesos.
Okay.
Bibili ako ng inumin. Para hindi mabawasan ang pamasahe ko. Ganun pala ang pamasahe. Ganun, forty talaga. Baka may twenty pesos kayo dyan. Para bibili ako ng ano. <coughs> Inumin. Oh, baka kailangan nyo pa to.
Ha?
Baka kailangan nyo.
Hindi, babalik ko naman mamaya eh.
Hindi, wala na. Kukulangin ang pera ko.
Ha?
Kukulangin na. Akin na lang to. Okay lang.
Okay lang, sige.
Babantay mo na ito. Bibili na ng tubig. Nauuna kasi ako.
Sige, sige.
Agad doon ko pa inalat sa looban.
Okay lang, okay lang.
Pabantay mo na dyan.
Sige.
<coughs> Tay, ako natutuwa sa iyo. Kasi hindi ko alam kung ikaw ay nakabiyahe na, kung ilan na nabiyahe mo. Wala tayong kasiguraduhan. Ngayon, hiningi ko to sa iyo, hindi ka nagdalawang isip na binigay mo.
Siyempre, humingi kayo eh.
Oo, tama. Yung totoo talaga, ako'y may pera, kuya. So ngayon, itong twenty pesos na hiningi sa'yo kanina ay ibabalik ko lang sa iyo. Sa inyo. Tapos itong uh, isang sako ng bigas na sinabi ko na ito ay dadalhin ko papunta doon para umarkila ng tricycle, hindi. Dahil itong bigas ay sa'yo na. Sa'yo na to. Sa'yo na itong bigas. Kunin mo. Oh.
So, yan. Sa'yo na.
Salamat, salamat.
Kaya kung gusto nyo ng GCash o bigas, ako nang bahala sa inyo. Nasa may comment section.